Eh.
Eh, pa po. Doon po sa, sa dulo po.
Oo. Sa kabila.
Lang po ng mga bread. Wow, bread.
Hmm.
Ah. Walang maliit.
Yun oh. Saan?
Walang maliit.
Ay, maliit boy. Healthy Grow. Mura ba yan?
Anong healthy grow? Healthy cow?
Healthy Grow <laughs> pala yan. <laughs> Ano ba kailangan natin dyan?
Hindi ko po alam.
Ano yan? Evap. Condensed to boy. Ano pa lang evap? thirty-five. Healthy Cow. Wash sugar yan eh.
Ha?
Wash sugar yan eh.
Evaporate. Iba naman kasi yan.
Magkano kaya ganito? Tanungin mo nga doon.
Ikaw na. Dami ko ng hawak ko.
Ikaw may birthday eh.
Duh. Kung ka sa far away.
Ayun oh.
Ayun yung brown sugar, oh.
Saan? Magkano yun?
Ha?
Magkano yun? thirty-four? O sige, kumuha ka na.
Duh.
Hindi.
Pakuha ka kaya ng ano pa, basket. Nahihirapan yung tao dito.
Saka na all. <clears throat> Kakaantok. Ah. Kaya.
Ay, pinaba pa talaga.
Ano pa boy?
Uvap.
Sigurado ka isang kilo yun? Baka one four, ano yun?
Yung ano po ito?
Ano, oo. Magkano kaya yan?
Isang buo ito.
Magkano yung isang kilo?
Opo, ata.
Magkano? Hindi, kalahati eh. One half kilogram eh. One half kilogram, thirty-five. Okay na. Wash. Alaska. Okay na to?
Okay na yan.
Okay na. Alaska kaya bilhin natin boy. Okay na. Ma ano kaya yan? Tama na yan. Okay na. Uy. Huy! Ano, ano ba yun?
Iba ba to? Iba ba yan? one hundred plus yan.
Ano yan? Ha? Wala na.
Oo.
Soft drinks boy.
Ay, mahal yan.
Soft drinks tayo?
Maliit lang. Ay, malaki din.
Yung ganito.
one point five, mahal.
Magkano kaya yan? Tingnan mo.
Sabihin mo, sinundo mo na lang one point five na lang.
Wala. Ha? Pares lang ata yan eh.
Hindi po. Huwag ka iba yan. Oo. Ah.
Baka.